Hello guys! Today's video, ayan, nananaba tayo. Ay, alikabok! Ayan, mahangin. Today's video guys, pupunta tayo ng LTO dito sa aming malapit sa Balok. Kasi nawala yung student permit ko. So, kailangan kong kumuha ng bago or ng pa-duplicate. Tapos, mag-aano tayo? Mangunguha daw tayo ng affidavit. Loss of student permit. So, maaga tayong pupunta. So, ayan. Mag-helmet tayo kasi LTO tayo pupunta. So, kailangan ay naka-helmet. So, ayan guys. Helmet muna tayo. Safety first. Ayan. Ayan, so ready na ang lahat. Susi natin yung ating motor. Ayan guys. Ikot lang natin tong motor. Wait lang guys ah. Medyo mahirap. Ayan. So yun guys, magta-drive na ako. Wala kasing stand tong aking motor. Ay, walang ano, stand phone. At pinaalis ko dahil nagagasgasan. Kaya sabi ko, alisin na lang yung stand ng phone kasi nagagasgas yung motor ko. Ayan. Bye-bye guys. Update ko na lang kayo doon pagdating sa may LTO. Bye guys.